Initially, kung titingnan mo, for the PBA, sa liga nila, sa tingin ko, ano to, it will add curiosity sa mga fans, no? Kasi kung makikita mo how successful yung 4-point play nung dalawang recently concluded PBA All-Star, so nakikita mo na tinatry ng mga players. Siyempre, ang PBA, alam naman natin, is not just for basketball, it's for entertainment, di ba? So, in a way, baka makatulong sa kanila sa curiosity ng mga manonood. But sa general impact sa lahat ng mga basketball aficionados, para magkakaroon ng konting ano diyan eh, debate, malaking pag-uusap tungkol diyan. Kasi ang concern ko diyan yung mga bata, yung mga grassroots na i-emulate yon at the early age. So na siguro nasa sa coach na lang nila kung paano nila kokontrolin yung mga players na siyempre almost everyone wants to take that shot, yung 4-point play, ay 4-point shot na yan, di ba? Kaya ano eh, medyo magkaiba din yung ano ko diyan eh. Ang worry ko is more on the developmental para sa mga bata kasi ini-emulate ng mga bata yung mga nakikita sa professional.